So mga bagay na kailangan mong sabihin sa isang lalaki upang tumigil ang mundo niya sa iyo at mas mahalin ka pa ng sobra. Alam niyo mga kamamay, itong mga salita na ito, itong mga kailangan niyo sabihin sa isang lalaki, sigurado ako after nilang marinig ito sa inyo, magbabago ang tingin nila sa inyo. Titigil ang mundo nila sa inyo at mas mamahalin kayo ng mga ito ng sobra. Kaya mga kamamay, tapusin nyo ang videong ito at malaman ang mga bawat dapat nyong sabihin sa isang lalaki upang mas mahalin kayo ng mga ito. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong sabihin sa isang lalaki upang tumigil ang mundo nito at mas mahalin ka pa ng sobra? So number one, kakayanin natin ang lahat ng magkasama. Yes mga kamamay, ikaw bilang isang babae, kapag ka sinabi mo ito sa isang lalaki, iisipin niya na siya lang talaga ang kailangan mo sa buhay mo para harapin ang mga pagsubok, mga problema, mga sakuna darating sa inyong relasyon. Ibig sabihin, hindi ka na naghahanap ng iba. Ibig sabihin, wala sa isip mo na iwanan siya, wala sa isip mo na ipagpalit mo siya, sapagkat sinasabi mo nga sa kanya na magkasama niyong haharapin lahat ng problema. Okay? So parang assurance na yun eh. Assurance na yon ng isang lalaki sa iyo na talagang uh, focus na focus ka sa kanya. Mapapatigil ang mundo ng isang lalaki sapagkat uh, hindi biro, okay, baon yung salitang yun sa kanyang puso. Ibig sabihin, para kang nangangako eh. Para kang nangangako na siya lang talaga ang gusto mong makasama sa hirap at ginhawa. Na kahit ano pang pagsubok ang dumating, walang sino man ang maaaring makatibag sa inyong dalawa. Kasi haharapin nyo ng magkasama ang lahat ng problema sa inyong relasyon. Ang isang lalaki, sigurado ako, hindi na rin siya makakapaghanap ng iba kapag ka sinabi mo yan. Sapagkat uh, bilang isang babae, wala sa isip mo o hindi sumagi sa isip mo na ipagpalit mo siya. Sapagkat sinasabi mo sa kanya, na haharapin niyo lahat ng bagay na magkasama. Kaya mga kamamay, sabihin mo yan sa isang lalaki at mapapatigil ang mundo ng isang lalaki sa inyo. Sapagkat bibihira yung babaeng nagsasabi ng ganyan. Okay? So number two, walang sandaling hindi kita minahal. Yes mga kamamay, kapag ka sinabi nyo ito sa isang lalaki, mararamdaman ng isang lalaki na palagi mo siyang iniisip, minamahal. At ni minsan, hindi ka tumigil na mahalin siya. Kapag ka sinabi mo kasi sa isang lalaki na walang sandaling hindi kita minahal, ibig sabihin, hindi mo siya pinalitan, hindi mo siya ipinagpalit o hindi ka naghanap ng iba bukod sa kanya.
Sa araw-araw siya laging naiisip mo. Sa araw-araw siya lang lagi ang bukang bibig mo. Kaya't mga kamamaya, kapag ka sinabi mong ganyan sa isang lalaki na walang sandaling hindi kita minahal, ibig sabihin, focus ka sa kanya, loyal ka sa kanya, at ni minsan ay hindi ka nagtaksil sa kanya. Kaya mga kamamay, napaka-romantic kung sasabihin nyo sa kanya ito. Alam mo babe, ni minsan, walang sandaling hindi kita minahal. So napakasarap sa tenga niyan. Mapapatigil ang isang lalaki, matatauhan ng isang lalaki na, teka, ako lang pala ang mahal mo. Kaya mo sinabi yan. Kaya mga kamamay, kapag ka sinabi nyo yung talata na yan o yung sentence na yan, hinding-hindi ipagpapalit ng isang lalaki ang kagaya mo. Sapagkat napaka-powerful ng salitang yan pagdating sa isang lalaki. Okay? So next, hugasan mo yan at kakainin ko yan. Yes, mga kamamay. Ito, itong salitang ito mga kamamay, kahit sinong lalaki makarinig nito, ay talagang titigil ang mundo para sa inyo. Mas mamahalin ka ng sobra at mas iibigin pa. Bakit kamamay? Kasi po, mga lalaki yan. Okay? Mga lalaki yan at gustong-gusto ng mga yan yung loving-loving. Okay? Kaya maraming mga kababaihan ang naiiwan. Kaya maraming mga relasyon ang nasisira. Kasi may mga kababaihan na hindi maibigay, okay, ang kanilang sarili sa isang lalaki. Kapag ka kumukulubit o nangangalabit yung uh, lalaki, hindi nyo pinagbibigyan. Okay? Kaya nga kayo ay nagpakasal, kaya nga kayo ay pumasok sa isang relasyon, parang isang lalaki hindi na maghanap ng iba, di ba? Kaya sila ay uh, lumalagay sa tahimik. Kaya sila ay pumipili ng isang babaeng gusto nilang makasama sa habang buhay dahil kasama yan. Okay? Kasama yan sa kanilang sinumpaan. Kaya sana mga kamamay, kung ang isang lalaki ay mangangalabit, kailangan pagbigyan ninyo. Kailangan uh, ipakita nyo na willing kayong ibigay ang inyong sarili sa kanya. At kapag ka sinabi nyo ito sa isang lalaki na hugasan mo yan, kakainin ko yan, eh talagang mabilis pa sa alas kwatro, yung ngiti niyan aabot dito hanggang batok. Kaya mga kamamay, isa yan sa mga, o pwede niyong sabihin, parang isang lalaki ay tumigil ang mundo. Okay? At mas lalo kayong mahalin ng mga yan. So next, wala kang dapat ipangamba at ikaselos, tanging ikaw lamang. Yes mga kamamay, kasi ang isang lalaki, kapag ka nakakakita yan ng kausap mong lalaki, na kaibigan mong lalaki, tapos madalas pa kayong nagtatawanan, madalas kang ngumingiti. So ang isang lalaki, hindi man yan talkative, hindi man yan showy, pero nagsiselos yan. Pero kung sasabihin mo sa kanya na, babe, mahal, wala kang dapat ipangamba, huwag kang mag-alala, wala kang dapat ikaselos, tanging ikaw lang.
Malalaman ngayon ng isang lalaki na alam mo pa rin yung nangyayari sa inyong relasyon. Baka kasi mamaya, ikaw pala ay nag, uh, ika nga ay sumusobra na. Baka kasi mamaya, hindi mo na alam kung ano yung ginagawa mo. Pero kung sasabihin mo yun sa kanya, eh mapapanatag ang kanyang kalooban. Mapapanatag ang kanyang uh, damdamin na hindi siya mawawalan o hindi ka makukuha ng iba sa kanya. Kaya sabihin niyo yun mga kamamay, huwag kang mangamba, huwag kang magselos, tanging ikaw lang. Right? So next, masakit na nga ang ulo ko sa isa, dadagdagan ko pa ba? Yes mga kamamay, medyo masakit nga lang to pagdating sa isang uh, lalaki. Pero pag sinabi mo ito sa isang lalaki, sigurado naman ako na magkakaroon siya ng kapanatagan ng loob na hindi mo siya ipagpapalit. Meron siyang peace of mind na hindi ka maaaring tumingin sa iba. Okay, sapagkat sinabi mo na, dun nga sa isa, masakit ng ulo ko, dadagdagan ko pa ba? Dun pa lang, hindi na niya kailangan pa na mag-isip sa iyo. Sapagkat alam mo nga yung ginagawa mo. Sapagkat uh, hindi ka nakakalimot sa inyong sinumpaan. Kaya kapag ka sinabi niyo yan mga kamamay, malamang sa malamang, ang isang lalaki ay tatahimik, ang isang lalaki ay mas mamahalin ka pa. Sapagkat alam mo ang hangganan mo sa ibang tao at alam mo ang meron sa inyong relasyong dalawa. Okay? So next, walang may gusto ng nangyari, hindi mo kasalanan ang lahat. Yes mga kamamay, sa inyong relasyon, palagi at hindi maiiwasan na dumating yung mga problema, sakuna, sisihan, di ba? Ganyan tayo eh. Pero kapag ka sinabi mo yan, mga kamamay, ibig sabihin, hindi mo naman sinasadya o hindi mo naman kasalanan ang lahat. Wala kang kasalanan sa mga nangyari. Kapag sinabi mo yan sa isang lalaki, ang isang lalaki ay mas maa-attach sa iyo. Ang isang lalaki ay mas magmamahal sa iyo sapagkat uh, sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng mga problema, eh niyayakap mo pa rin siya at hindi kayo nag-iiwanan. Nagtutulungan kayo sa lahat ng bagay. It's either problema man yan o kaginhawaan. Kaya mga kamamay, wala dapat sisihan. Kailangan ay aminado kayo sa bawat pagkakamali na nagawa ninyo sa bawat isa upang ang isang lalaki, mga kamamay, ay hindi na mag-isip, ay hindi na maghanap ng iba at uh, tumigil lang sa iyong mundo at mas mahalin ka pa niya ng sobra. And last, kamusta ba ang araw mo? Ito mga kamamay, akala nung iba napakasimple lang o wala namang uh, silbi ito pagdating sa isang lalaki. Pero alam niyo ba mga kamamay, yung simpleng pangangumusta ninyo ng uh, isang lalaki o yung simpleng pag-usap ninyo ng isang lalaki, kasi yung iba dyan, hindi na nakapagtatanong, hindi na nakakamusta ang kanilang mga partner kung okay pa ba, kung masaya pa ba sa isang relasyon, di ba? Pero kung tatanungin mo ang isang lalaki ng, kamusta ba ang araw mo? Di ba? Diyan kayo makakapag-open ng damdamin ng nararamdaman ng problema, ng pinagdadaanan. Kaya napakahalaga mga kamamay sa isang relasyon na palagi niyong nakakamusta ang bawat isa. Alam ko napakasimple lang nung mga salita o parirala na yan. Pero pagdating sa bawat isa na merong dinadamdam na problema, napakalaking bagay niyan. Okay? Minsan nga yung iba kapag sinabi mong, kamusta ka? Umiiyak na agad bigla. Bakit? Eh kasi marami siyang gustong sabihin, hindi lang niya mai-open kasi hindi niya alam kung paano sisimulan. Di ba? Yung iba dyan, sabihin mo, oh, kamusta ka na? Iiyak na lang eh. Yun ang ibig sabihin nun, napakarami ng problema. At doon sa pangangamusta mo na yon, tanging luha na lamang ang kanyang naisuklay sapagkat hindi niya alam kung paano sisimulan na sabihin, iparamdam, ipaalam ang lahat ng problema kanyang dinadala. Kaya napakahalaga mga kamamay na mangamusta kayo para kapag ka na-share niya lahat ng kanyang mga nararamdaman, okay, mga gustong i-concern, is gumaan ang kanyang loob at mas magmahalan pa kayo, mas mahalin ka pa niya ng totoo. Okay? So, yun mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mo at pwede mong sabihin sa isang lalaki para tumigil ang kanyang mundo at mas mahalin ka pa ng lubusan. So mga kamamay, if ever na may gusto pa kayong uh, liwanagin, may mga katanungan, mag-comment lang po kayo dito. Okay? Sa mga gustong magpa-love advice, mag-comment lang din po kayo dyan at shoutout ko kayo next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.